So hi guys, ngayon welcome sa panibago ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, nandito tayo ngayon sa bukid. Ayan. Mapapansin nyo guys, medyo malinis na dito. Naglinis na ako, nag-grass cutter na ako sa mga banda dito guys. Oh. Pero hindi pa ako tapos pag-grass cutter kasi kung mapapansin nyo yung dito gitna, meron pa mga damo-damo. Ayan, naglinis na tayo kasi nga mainit na dito ngayon sa amin. Ayan oh, may mga bulaklak na rin yung mga bougainvillea natin. Hindi pa naman lahat guys kasi marami pa namang mga walang bulaklak. Pero nag-uumpisa nila guys, nag-uumpisa na sila. So ngayon guys, sa video natin na to, mag ano tayo guys, i-titriman natin yung mga ano natin, mga bougainvillea natin na mga grafted. Kasi nga guys, itong mga nakaraang buwan, walang ibang ginawa sa ni mama kundi mag ano na tawag dito mag-graft na mag-graft. Ayan, kaya marami kaming mga grafted na bougainvillea guys. Tapos yung mga grafted nyo na yan is medyo makakapal na. So ngayon, papakita namin sa inyo yung pag-trim sa kanila. Ayan guys, oh, may mga bulaklak na yung bougainvillea natin. Nag-uumpisa na sila mamulaklak. Ayan. Ito guys, yung mga ganito. Kailangan din matriman itong mga ganito guys na mahahaba na. Ayan oh. Pero may mga bulaklak sila ngayon guys. Ano to? Blueberry. Ayan. Hanapin natin si mama. Kasi dun siya nag-trim sa mga grafted na bougainvillea. Ayan o, dito. Ayan guys, ito yung mga grafted bougainvillea ni mama na ginraft niya na itong mga nakaraang tag-ulan. Ayan o, kung mapapansin nyo, ang kakapal. Ito siya.
Orong mo yan.
Yung mga ganitong grafted na bougainvillea guys, maganda triman yung mga ganito palang kaliliit. Kasi mas gumaganda yung tubo nila the more na tinitriman nyo.
Mag-iwan na sila ng tatlo or apat
Mag-iwan lang tayo ng mga, oh, yan guys, tatlong dahon.
na dahon. Sa dalawa, tatlo. Or apat. Pero ako tatlo lang kasi nga kwanto eh.
Tatlo or apat na dahon guys. Ayan o.
Ano lang to, ano kasi to? Chili variety kasi to eh.
Ah, lahat to chili variety. Ayan guys oh. At saka yung mga nakikita nyo pala mga tumutubo sa baba guys, kailangan din tanggalin yan. Ayan. Kasi na humahati yan sa sustansya ng ano guys.
Tsaka ano,
Nakukuha nung mga sanga-sanga.
at saka mag-ano be, kung hindi mo kukunin to.
Papangit yung mga dugtong.
Papayat yung nasa taas oh.
Oh guys, yun. Papangit yung mga dinugtong natin pag di natin tinanggal yung mga tumutubo sa baba. Ayan na, mga ganito. Kailangan tanggalin yan.
Tanggal to.
Ayan guys. Yung mga ganito palang kaliliit guys na grafted bougainvillea, kailangan talaga silang triman. Ayan.
Mga ganito guys, ayan oh. Kung mapansin nyo, mahaba siya.
Tingnan mo yung tinitriman
Ayan. Kahit din naman yung mga dito guys, ayun oh. Putol ka na isa ba? Maliit pa lang. Ayan guys, so yung mga ganito pa lang oh. Kung mapapansin nyo guys, oh, maliliit pa lang talaga. Pinuputulan na ni mama.
Ito pakita mo. Ito naputulan ko na 'to kasi isang beses.
Ayun naman.
Ito
Oo.
pangalawang beses ko na 'to na pinutol.
Ah, pangalawang beses mo na pala naputulan yan.
Mm.
Ah, so ayun guys.
Naglagas pa 'to kasi nung nag-ulan, eh, naglagas ang mga dahon niya nung nag-ulan wala na nagkalbo 'to.
So ito pala guys, ito papakita ko sa inyo.
Kapal sana 'to, eh.
Wait lang, paano ba mapakita? Ito. Ayun guys, oh, naputulan na ni mama.
Mm.
Ito yung original niya talaga, itong diretso na to. Pinutulan na siya ni mama. So yung mga naiwan, ito na sila guys, nagsilakihan na, kumapal.
Hindi nagdalawa.
Nagkaroon ng sanga-sanga. So kailangan natin ulit putulan yan. Para yung mga maiiwan na naman ng mga dahon doon sa kanya, doon naman may tutubong na panibagong sanga.
Kahit mag-ano lang ng ano, eh, magsanga, yung iniwan mo magtalbos naman ng dalawa. Di
The more kasi guys na tinitriman nyo, the more na mas gumagaan yung ano niya, mas gumagaan yung sanga.
kumakapal.
Itong dinugtungan natin, hindi mai stress, hindi siya mapuputol kung sakaling humangin. Then ano, ang maganda kasi doon guys, lumalaki din. The more na tumatagal, syempre, dito, itong pinagdugtungan natin dito, nagkakalaman yan, taka lumalaki, mas tumitibay lalo. Maganda guys na lumaki na yun nandun bago sila bago sila mamulaklak kasi yung bulaklak na yun guys, di ba?
Mamulaklak.
Alam niyo naman yung mga bougainvillea, pagka namulaklak ang dami-dami.
Mabigat.
So, ang mangyari doon, baka yumuko yung sanga, baka maputol. So, maganda guys yung establish na sila pag tumubo yung bulaklak. At saka para magaan din.
Lumabas.
Ayan. Trim lang ng trim. Ayan guys, oh. Ayan.
Makita nila yung isang puno na natriman.
Kailangan lang guys talaga, ano, tiyagaan nyo lang na triman to. Para kung gusto nyo gumanda.
Mm.
Kasi guys, pag namulaklak kasi itong ganito pa lang, itong mga bagong grafted pa lang guys, ang dami niya ito mamulaklak. Lalo na yung second bloom niya. Kasi ito guys, wala pa tong first bloom eh. Hindi pa to namumulaklak. Pag nag first bloom to, medyo konti pa lang. Pero pag nag second bloom guys, punong-puno to. Ayan o.
Nung nakaraan nung uminit ng konti bago mag-umulan, meron ng mga sibol na mga konti na bulaklak kaya lang, siyempre nung nag-ulan wala na, nag-ano na.
Ah, bulaklak. Naurong, hindi sila tumuloy. Or nalusaw sila.
Mm.
So ayan guys, mamumulaklak na pala dapat to. Kaso nga lang, nagka-ulan-ulan na naman dito sa amin. So ayun, yung mga bulaklak na dapat na palabas na ano, nalusaw guys. Ayan o.
Ayan.
Kasi pangalawang trim na daw to ni mama. Ayan o.
Pati rin pala yung pinakita ko dun sa inyo kanina yung blueberry na mahahabaan talaga yung mga sanga. Maganda matriman din yun sila.
Ay, ano yun, Bi, talagang sinadya ko yun kasi pang doon ako nagkukuha ng pangdugtong.
So ayun pala guys, yun doon pala sinadya pala ni mama na wag triman yun para may makuha pa siya mga sayon.
Kuhanan ako ng pandugtong.
Oh, may makuha pa siyang pandugtong.
Doon ako nagkukuha ng mga pandugtong ko eh. Kaya hindi ko yun inano.
Hindi mo pinuputulan ng sobra, no?
Hindi ko talaga pinutulan. Pag nagpuputol ako doon, panagdugtong ko lang.
Ah, pa konti-konti lang.
Pandugtong ko lang talaga. Hindi ako nagpuputol ng ano. Yan, ganyan ang tsura niya. Kanina, makapal, ngayon oh, wala na. Kalbo na lahat. Kahit yung maliliit. Kahit yung ganito kaliit, oh. Yan, ganyan kaliit. Pinutulan ko na yan. Ganyan.
Ayun.
Dito meron pa dito.
Ano pa dito guys? Ito mga ganito. Ito nga guys, may bulaklak na to. Naputulan mo na ba to?
Oo, isang beses. Kaya lang nung ano, umulan, naglagas yan. Ang kapal na sana yan. Ang mga pa na nag-ano.
Ah, so yun sana guys, makapal na sana daw to. Kaso nga lang, nung nag-ulan, naglagas na yung mga dahon niya.
Kasi naka isang beses na ako nag...
Ngayon na lang ulit na nag-araw. Ngayon lumalabas ng mga bulaklak.
Ito pa, oh.
Ayan o.
Tingnan mo, pakita mo, be.
Yung alin?
Ito.
Ayun guys, oh.
Pero ang dami.
Ang ganda nito.
Ang taba din ng ano.
Ang dami ng sanga. Saan?
Hindi ko pa pala na ano yun. Ulitin ko yun.
Saan ma?
Ito, oh.
Ano to?
May mga dugtong na to, oh. Ang taba na. Kunin ko lang.
Ay! Mga ano pala yan? Akala ko itong tumutubo na to. Akala ko sa puno lang. Akala ko wala nabuhay sa graft nito. Ah, buhay pala. Halos. Oh.
Meron na akong inano na dalawa.
Tinanggal. So yun guys, mukha lang siya mga...
Hindi, may dalawa lang na ano na hindi na kaya.
Ito yung mga ganito guys, kailangan natin tanggalin to. Ayan. Putulin natin. Kasi humahati yan sa sustansya na nakukuha ng mga sayon natin eh. Kailangan natin matanggal to. Kung gusto natin na gumanda yung mga grafted natin. Ayan. Okay, so ito ano to ma?
Yan.
Ito. Oh, maganda to ah. Hindi naman to.
Ito lang sure kung ano yan, orange moonlight o red moonlight.
Ang ganda pa naman oh.
Ganda ng dahon. Oo.
Ayan. Ito guys, yung mga ganito kailangan na itong putulan. Ayan oh. Nakikita nyo naman si mama guys. Medyo mag-ingat na tayo na huwag natin masagi yung mga grafted natin.
Ang taba ng mga dahon.
Ayan guys oh.
Ang taba. Naputulan ko na to, tingnan mo, naputulan ko na tapos nag-iwan ako ng tatlong dahon, tapos nagtalbos siya ng dalawa na naman ulit. Itong isa, ganun din, nag-iwan ako ng dalawang dahon, may talbos na dalawa na naman ulit. Ganun lang para hanggang kumapal.
So ayun guys, mga ilang beses man na ano, pag-trim? Tatlo?
Depende.
Depende sa ano ah. Hindi ko.
Sa kung tuloy-tuloy ang ulan?
Ito, hindi. Depende hanggang sa kung kailan hanggang kumapal siya. Depende yun sa'yo. Ipakita mo yung naluka ng ulan. Ito, ang kapal nito eh. Kita mo to sa ito.
So ayan guys, so nakikita nyo yung parang nalulusaw. Ayan oh.
Naano to ng ulan eh oh. Sayang ito oh.
Namatay.
Yung may mga sanga na ano. Ito nga oh, naglanta na oh. Sayang ba. Ang ganda na ito nung nakaraan. Na ano siya ng putulin ko nga. Para hindi umabot hanggang baba. Sayang kasi. Yan.
Ayan oh.
Yan. Kasi pag hinayaan mo yan, eh, hanggang baba yan. Tanggalin ko na to. Yan. Para hindi na madama yung iba.
Ayan.
Tapos pag ganito ko minsan, pag sobrang taba ng dahon,
Kailangan putulin guys. Ayan oh.
tinatanggal ko rin para ano.
Matakaw kasi kumain ng ano yan guys, ng sustansya yung ganyan na dahon, yung malalaki.
Oo, para ano lang siya. O yan oh.
Ayan.
Ito.
So guys, mapapansin nyo din pala na ano, pagka ganun yung mga dahon ng mga bougainvillea nyo, check nyo yung puno. Baka kasi, di ba guys, naka ano to, nakapaso. Baka yung ugat niya is lumabas na dun sa may paso. Isa din yung sa reason kung bakit yung mga dahon ng bougainvillea natin makakapal tapos wala ganong ano, wala ganong bulaklak. Kasi yung ugat niya nakagapang na sa lupa.
Ito ano to eh, maganda lang kasi, ano to siya kasi naglagay ako ng fertilizer. Tsaka, ano to, ulan ng ulan kasi parang naganyan ang ano niya, ang kapal.
Ito rin guys, so maganda din to. Pag ito na grafan ni mama kasi ang dami niyang sanga. Ayan no. Ang kapal. Maganda to pag nag-graft ni mama kasi nga iba't ibang kulay ang mailalagay natin dito.
Ako na lang kasi isa nag-graft kaya medyo mabagal na.
Mag-isa na lang kasi si mama nag-graft ngayon kaya medyo mabagal. Pero at least ngayon ang dami nag-graft ngayon kasi nga nung nagtag-ulan walang ibang ginawa si mama kundi mag-graft na mag-graft. So ngayon kailangan trim na lang, alaga na lang sa trim. Ayan.
Yan, ganyan na siya. Di ba? May dalawa lang na hindi ko pa binuksan kasi kakuan ko pa lang to.
Hindi mo pa binuksan?
Wala pa yan. Pinaano ko na yan eh. Ito maganda oh. Ano to eh. Yung iba tinanggal ko na oh. Yung dito niya medyo ano na. Medyo dumikit na oh. Ito isa ganun din. Kasi tingnan mo. Hindi, ayaw kong putulan.
Makakapal na. Ah, bakit?
Nanghinayang ako.
<laughs> So ayun guys, kahit si mama ayan, nanghihinayang din.
Ano to sa, pero hindi putulan ko talaga siya kasi nga ano.
Bagong BLT ba yan?
Sa salmon.
Ah, salmon. Yung parang kulay kalawang.
Yan, ganyan. Gusto ko lang ano, gusto kong bumbilog to ba.
Ganda pa naman yan pagka ano.
Pag namulaklak.
Wala pa tayo, hindi tayo nagbibideo kasi nga wala ka dito lagi kasi.
Busy sa school.
So, pakita mo sa kanila na kahit ganito kaliit, baba, liit mo. Tignan mo ganyan.
Ayan. Ayun guys, kung mapapansin nyo, maliliit pa talaga sila. Ano pa yan guys, wala pang isang dangkal yan ha, yung haba niya. Baka nasa kalahating dangkal nga lang to guys. Ayan o.
Wala pa ah.
Kahit hindi nyo guntingin, kahit naputulan nyo lang yung talbos.
Ito dito, dito, tingnan mo.
Saglit.
Yung mga ganyan oh, yung mga ganyan kaliliit, tinatanggal ko lang yung talbos.
Ayan. Yung dulo lang guys, yung dulo. Ayan o, kita nyo yan. Kukurutin nyo lang naman yung dulo.
Kurutin mo lang itong dulo, dulo, dulo.
Ayan o, ganyan.
Yan. Para magkapal. Yan.
Kasi yung mga naiwan nyo na dahon guys, doon tutubo yung mga panibagong sanga. So syempre, pagka nagkasanga yun, puputulan nyo na naman. Then yung maiiwan doon, magkakasanga na naman, tapos puputulan nyo. Parang same ano lang guys. Kakapal siya lang kakapal.
Yan.
Hindi siya hahaba ng hahaba na sobra.
Ito pa isa oh. Oo, tingnan mo yung tsura.
Nang alin?
Ito oh. Ang dami tataba ng ano. Subukan ko nga.
So yun guys, ito. Saglit lang ma.
Ito. Subukan.
Ayan. Iangat mo?
Oo. Tingnan mo nga sa ilalim.
So yun guys, iangat ni mama kasi mapapansin nyo guys, ayan oh, yung dahon nyo.
Tingnan mo nga sa ilalim. Tingnan mo sa ilalim ah.
Ang lalaki.
Mayroon.
Ayun oh, may ugat guys oh.
Oh.
Ayun oh, nakita nyo yan guys, ayun daming ugat sa baba.
Picturean mo para maipakita mo.
Kailangan mano nyo yan matanggal.
Ilapit mo ang picture.
Oo, ayan oh.
Kaya siya mataba.
Kaya mataba yung mga dahon nyo.
Nakikita ba?
Ayan, oo, nakita. Kaya mataba yung mga dahon na yan kasi nga dahil doon sa ugat na yan.
Ayan oh, tingnan mo kung bakit mataba siya. Umano na sa ilalim.
Oh, lumabas na yung ugat niya sa ilalim. Kailangan matanggal nyo yan guys kasi ang mangyayari dito, pagka hindi nyo tinanggal yung ugat, mas marami yung dahon kaysa sa bulaklak.
Oh, tingnan mo nga oh.
Ayan, oh, mas malusog kasi yung mga dahon guys pagka ano, yung ugat niya sa baba is kumalat.
Wala, hindi kasi nakapatong to sa ano.
Hindi kasi ito nakapatong sa paso guys or sa kahit ano man, nakapatong na direkta sa lupa.
Di bale, papatong ko naman yan.
So yung butas niya, dun dumaan yung ugat, tas gumapang.
Sa ilalim kasi may butas eh.
Oo. So guys, kailangan natin tanggalin itong mga to. Ayan.
Ayan.
Kailangan niyang tanggalin guys. Iwan lang talaga natin itong mga dinugtong natin. O ito ma, puputulin mo itong dalawa?
Saan?
Yung dalawa.
Oo, ito pa, ang dami pa.
Ayan o.
Aray ko, aray ko, aray ko. Ay, ang dami pala dito kaya pala malambot.
Langgam.
Ang bahay ng langgam.
<laughs>
Malambot. Yung pala, bahay nila.
Ayan guys oh.
Aray, aray, aray.
<laughs>
Ito, pakita mo sa kanila, putulin ko.
Saan? So ayan guys ah. Yung humaba na yan, puputulin. Kailangan putulan yan guys. Yan.
Yan na, ganyan lang oh.
Ang iniwan dito guys, dalawa lang to ah. Dalawang, tatlo ba?
Tatlo.
Hanggang baba?
Ay, ito.
Apat. Oh, yun.
Tatlo lang.
Ah, tatlo.
Ito, tingnan mo to. Ito, hanggang dito.
Yan.
Oh. Oh. Hanggang dito.
Yun.
Ito, apat ang iniwan ko. Ito, ganyan. Ito, nakikita ba? Ito, dito, tingnan mo to. Maliit lang to. Ito, kunin ko tong pinakatalbos.
Sa dulo.
Ilapit mo dito. Para makita ito.
Yun.
Ito. Ito, mga maliliit sa talbos. Yan. Para mas lalong kumapal.
Mas maganda guys. Ayan. Mabilis lang to kumapal guys. Wala pang isang buwan, makikita nyo na yan. May mga baka nga may bulaklak na yung sunod na buwan eh. Lalo na tuloy-tuloy na yung araw ngayon guys.
Sana. Kasi meron tayong kawawa si Mamba, yung taga ibang bansa na nadidili yung ano niya.
Oo, yung mga order niya na bougainvillea. Dahil sa ulan-ulan.
Kasi wala naman bulaklak kasi nakakahiya na ipadala ko. Pero malapit na yung mamulaklak. Ilabas ko nga yun kasi dikit-dikit kasi doon sa may ano, greenhouse kasi eh.
Ayun guys, so ang ganda ngayon dito sa amin, no? Pagka palubog yung araw. Mas maganda sana guys kasi kung wala yung mga puno na yan, kitang-kita nyo yung araw doon na palubog. Ayan.
Ito natriman ko na oh, kaya maganda na tingnan.
Yung alin?
Ito, tingnan mo, natriman ko na, pakita mo. Ito natriman ko na, nag ano na mga bago na naman oh.
Ay, ito yan guys, oh, bagong trim lang daw ni mama.
Yan. Magano pa ako ng graft ko.
<laughs> Mag-ayos si mama ng graft guys.
Magano pa ako doon, magbabalot pa ako.
So ito guys yung magiging resulta nung ano natin. Kung sakali man na mamulaklak na yung mga nandoon, ganito yung mangyari sa kanila. Ayan. Pag lagi nyo tinitriman, kakapal siya tapos may mga bulaklak na ganito. Ayan o. Siksikan lang din yung bulaklak niya. Ayan o. Ito yung gustong gusto namin guys pagka mamumulaklak yung bougainvillea. Yung ang kapal-kapal nung ano niya, dahon. Tapos sa dulo may mga bulaklak. Ayan o. Meron pa tayo mga grafted dito guys. Ayan o. Medyo hindi pa ako tapos mga grass cutter dito eh.
Ako.
Oh. Kaya madamo pa. Ito guys, ayan oh. Marami tayong mga grafted dito na mga kapal. Wala pa kasi siyang bulaklak. So hindi niya pa magana ma-appreciate yung ganda niya. Ayan.
Hindi sabay-sabay yung iba, saka nagsisimula pa lang ako, tingnan mo, yung nasira ng mga kano, tingnan mo, pakita mo yung nasira na naman ng ano, nung, hindi kasi ako nag-spray kasi nga, di ba?
Ayan guys oh. Ayan oh.
Yan oh, ang sayang na naman, sinira na naman niya, oo. Sayang ba?
Ayan guys oh.
Kailangan maalaga lang talaga sa trim guys kung gusto niyo na gumanda yung mga bougainvillea natin. Ayan oh. Pa. Ano guys, ang kapal-kapal. Ganito yung mangyayari dun sa mga bougainvillea guys pag natitriman nyo talaga ganyan na makakapal sila, siksik.
Pero triman ko pa.
Pero titriman pa yan ni Mama para bumilog.
Pero triman. Triman ko pa siya ulit tapos oo.
Gusto kasi ni Mama guys is bilog to.
Pero ano na siya eh, may mga bulaklak na kasi oh. Blue wave. Ito yung tinatawag na golden summer purple.
Oo, yun.
Tapos golden jackpot naman tawag ng iba niyan. Tapos magkikwento eh kay Ma'am ano to.
Ito guys oh.
Kay Ma'am Marisa ya.
Ang dami ng bulaklak guys. Ayan oh, patubo.
Hindi naman ako tumawa ko.
Maganda ngayon kasi tuloy-tuloy na yung araw. So makakapagpano tayo guys. Abang-abang guys yung mga gustong mag-order dyan. Pwede na tayo ulit mag-deliver. Mga susunod lang na ano, baka sa October yan, pwede na. Basta sana ano lang guys, magtuloy-tuloy lang tong araw. Huwag muna sana umulan-ulan para hindi masira itong mga bougainvillea natin. So ayun guys, sabi ni Mama, dahil tuloy-tuloy na yung araw ngayon, pagka namulaklak na itong mga bougainvillea guys, tuloy-tuloy naman tayo na ulit itong magbablog.
Kita.
Ayan o. Nag-graft na naman dito si Mama guys, ayan. Ayan yung mga ginagraft niya oh. Ayan. Kompleto yung gamit mo dyan ma.
Oo.
Kalat-kalat na lang ah.
Hayaan mo lang.
So ayan oh. So ayun guys, kita-kits tayo ulit sa susunod. Bye-bye.